Gusto mo bang luminaw ang camera ng cellphone mo kahit luma na? Pwes, gawin mo to sa cellphone mo. Napakasimple lang nito. So, kukuha ka lang ng mani. Siyempre, bibiyakin natin yan para makuha natin yung laman. So, dito, bibiyakin din natin yung laman para maging kalahati. So, ayan, nakita nyo. Ilalagay natin siya dun mismo sa may camera. Tapos, lalagyan lang natin siya ng paper tape. Kailangan paper tape, hindi pwede yung transparent na tape na scotch tape. Kasi mag-evaporate yan. So, dito, hihintayin lang natin ng 2 hours and 13 minutes and 4 seconds. Dapat sakto. Hindi pwedeng lumagpas, hindi pwedeng magkulang para umepekto yung gagawin natin. Tapos, pupunasan lang natin siya ng cotton buds. So, dito, ayan na. Nakikita nyo yung bulaklak na yan, okay? Testing natin. Okay, isa. Kuha tayo ng dalawang picture. So, ito na yung resulta niya. Oh, putang ina, ang linaw, di ba? Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawin nyo na rin sa cellphone nyo.